Aray. Daigo boy!
Maawa na mag-vlog.
Ako na lang guys, dito kami ngayon sa bukid. Bibili kami ng mga gulay. Oh, isang kilo, isang kilo, kilo. Wait lang. Ako munang mauna. Wow. Ito talong ko kaya, may nakakagusi naman akong talong pero pa isa-isa. <coughs> Ay, grabe ah. Grabe kadurat ka ding sili boy. <laughs> Kadurat-duratan ka ding sili biyong.
Boy!
Biyong ano namumulaklak oh.
Pagulo sa siyan sabay mo na paguluhan tubig digdi oh man.
Ang ganda ng sili. Matabagid sa di apig butang mo pataba. Sa usada po no. Kadami oh. Kadaming bunga sa isang puno. Siguro mga twenty ang bunga nito. Grabe. Sili pa, bili tayo. Ano?
Ah, paggigirukan arog na kadidyo ano. Ganyan lang oh.
Hindi, ginugunting.
Dire, oh, arog mo lang kalang lambot niya oh. Oh. Arog lang kaya no, ano ba adi oh. Ano, itataas mo lang siya.
Ini nang ino.
Yan, ano.
Itataas na ano, ano uda hawakan.
Oo. Arog gani ka di oh, bayun mo ni oh. Para ma, oh, adi oh, iarog mo lang siya kan. Oh.
Ang ganun ba yun? Ganun lang pala yun.
Ganun yun, ganun.
Yan, guys. Ah, ganyan. Huwag ka nang chuchal-chuchal, chanchang. Maggiro ka na ng pang ano natin. Ganito daw ang pagkuha, guys.
Ako na mag-vlog.
Wait lang. Ayan, guys. Ayan. Kuha ka ng lagayan. Ng mga hinog mo. Ah, syempre yung malalaki. Ano? Oh. <laughs> Ma ag ako na nga na ako sa to sa mga siling itatanom man. Yung mga pigbilad ko.
Ako na mag-vlog.
Wait lang.
Yan, sindihan mo na ulit no.
Wow, talong. May kadakol mo nang gigosi yung talong, oh. Videoan mo na ako. Ako na manguha.